So, ayan.
Mukhang imitation, hindi siya original.
Ganda na.
Kaya pala hindi na kinuha. <laughs>
Ang bilis malobat pa.
Pero ano iPhone yun?
Hindi ko maano, parang iPhone 6 eh.
7.
Yung sa'yo, yung iPhone mo, 7 yun, di ba?
Ang ganda ng kapaligiran, mga kaibigan.
Okay.
So, makikita natin yung ating pagbibiyahe.
Mas maganda yung ano, Samsung S1.
Very cool. It's, anong time na?
7.
8:59.
Uy, si Asher, tulog na!
8:54.
Si Asher!
So, ito yung may mga establish ng 7-Eleven. Ayan, no, dumaan na tayo <laughs> 7-Eleven.
Sabi hindi tulog.
O yan, tingnan niyo, 7-Eleven. Kaso parang malayo pa rin to, eh, no, kuya?
Layo pa.
Malayo pa tayo.
So, ayan yung doon sa harapan natin, I believe that's Sierra Madre.
Grabe, grabe, grabe.
So, i-zoom natin ng konti para makita. Ano ba yan?
Yay!
Nakakainis talaga! Kainis! Naka-zoom to! Naka-zoom!
<laughs> Hindi kita yung utak ko. <laughs>
Bigla lumalabas yung mukha eh.
So, nandito po yung ating, yan.
Kita yung ugat, yung utak ko doon sa ilong ko.
Nakikita natin dun sa may front.
<laughs> Nakita natin ang utak ni Harold, eh, ni Herbert. <laughs>
Uy,
Uy, mga